Hello everyone, for today's video, samahan nyo kaming gumala sa aming kaibigan dito sa New Zealand. So ito pala yung aming dinadaanan dito papunta sa Levin. So ang ganda talaga ng mga tanawin dito, lalo na pagdating ng autumns. Ayan guys. So ito nga yung mga daan dito sa province area, yung mga, ayan guys, ang dami mo talagang, ang dami talagang mga baka at mga karnero or tupa dito sa paligid ng kabundukan, dito sa kabundukan na nakapastol. So ayan nga guys, yung mga paligid dito ay napakalinis tingnan kasi nga may mga tupa at mga baka dyan na pinapastol nila. So nakapins pala lahat ng mga ano dito guys sa kabundukan, yung mga lupain dito may mga pins talaga. At may isa pa akong nakita dito na inaalagaan nila yung deer or yung usa. So ito naman yung mga baka na nadaanan namin habang, ayan guys, ang daming baka talaga dito. So yan pala yung mga baka na pinagkukuhanan ng mga gatas na ini-export ng New Zealand to Philippines. So ayan nga guys, ang lawak ng mga lupain dito na wala talagang tanim. So yung nilalagay nila dyan is yung mga baka lang talaga at mga tupa, yung karnero or sheep. So ito na nga yung binabaybay namin na daan bago kami dumating sa kanyang kaibigan. So yung kaibigan niya pala ay nakatira dito sa Levin. So ayan na nga guys, dumating na kami dito.
I'm trying to keep the dolly.
Come on, make video.
Ha. This is my girlfriend. Mwah. My girlfriend. My girlfriend. Papa, come here, come here. Here. Look at this baby.
Uy!
Look your video.
Look, your video. No. I scared you dog.
Close your eyes. Try to figure out the hidden logo in this.
You will bite?
Is he?
You will bite?
Yes, it'll bite me.
No.
This, right, this is her girlfriend. That's the boyfriend. That's the girlfriend.
Which one of these is the ultimate Takis flavor? Fuego or Blue Heat?
Poor you stinky. <laughs>
These are seriously tasty.
That's worse than the, that's worse. So that's worse than the poo.
Those no
<laughs>
Love it or hate it. Where do Ruffles Cheddar and Sour Cream land on your list?
My team make a TikTok video of me doing a backflip.
So, ayun nga guys, yung mga anak ng, ng kaibigan ng partner ko, ang kukulit. So, ang babait din nila. So, ayan na nga guys, umuwi na kami. So, ito pala yung mga maisan dito na aming nadaanan. So, ayan nga guys, ang daming mga tanim dito na mga mais or sweet corn. Thank you for watching.